Love unconditionally. That's very deep, di ba? <laughs> Love.
Gusto mo ng malalim?
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Love unconditionally. That's very deep, di ba? Parang ang bigat <laughs> ng love.
Gusto mo ng malalim? Analogy ng
<chuckles>
<laughs> Sabihin ko na ba analogy ng ta- Analogy ng sorry sa word ah.
Ah, sige, sige.
Kunwari, may ibang tao na nasa C R, nagpoops. Paglabas niya, ikaw yung pumasok. Di ba bahong-baho ka? Di ba?
Mm, gets ko. Sige, sige.
Pero, pero, pag mahal mo yung tao, kahit gaano kabaho yun, okay lang.
Ah. Oo. Mm.
Di ka magre-react. Di ba?
Mm.
Bakit?
Oh, ano, bakit?
Kasi, ang point ko lang, parang, in a way, unconditional. Kumbaga, hindi mo, hindi mo choice eh.
Mm.
Na hindi mo choice na mabahuan or hindi mabahuan doon sa, di ba, yung amoy, yung amoy. Sorry, sorry. <laughs> Di ba?
Mm.
Hindi, pero kung iisipin mong mabuti, may sense na, o nga no, parang, bakit nga?
Mm. Bakit nga? Mm. Bakit? Mm.
Pero pinili mo ba nga hindi mabahuan?
Mm.
Meron kang ano, yung baho naman, pero kaya mong i-take eh.
Mm.
Nababahuan ka, pero <laughs> kaya mong i-take.
Mm.
Pero yung pag-iba, hindi eh.
Mm. <chuckles> Okey, ang galing ng kanyang analogy, ano? Anyways, yun, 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 yun.
Nice thing.
Actually, yun yung parang pagmahal mo, di ba? Ginagawa mo lahat ng bagay para sa kanya dahil mahal mo siya. Di ba?
Di ba, what if ma- ma- ma-spread mo yun dun sa, sa iba kahit hindi mo family?
Mm. Mm. Mm.
Kasi, di ba, nagkakaroon lang naman tayo ng, ng separation sa isa't isa because of the, the, the family eh.
Mm. Mm.
Yung, yung, kasi pinanganak tayo ni ganto, oh, lola ko si ganto, yung, yung, yung ganun eh, yung, yung, di ba?
Mm. Mm. Family tree. Nandun ka lang sa circle ng family mo.
Na parang yun yung accepted mo, pero pag, pag natutunan mo i-accept as, i-treat as a family member, yung kahit ibang pamilya, eh, di ba parang comfortable, sobrang fulfilled, di ba?
Yung iba, ibang tao. Mm.
Parang gano'n.
Parang ibig sabihin, parang yung pagmamahal niyo, parang sanay na kayo sa sistema ng pamilya. Kaya sanay na kayo, pamilyar na kayo dun sa point ng habit nila or what nila. Pero pag yung sa ibang tao, parang di kayo familiar dun, di ba? Pag kunwari, yun nga, yung kagaya ng sinasabi niyo, yung sa poops.
Pero pagka kunwari iba, parang hindi kayo open sa point na yun ng matatanggap niyo yung tao. Pero yun lang yung ano ah, parang example lang naman niya yun. So, kay Mm.
Hindi, nakakatawa lang. Yung analogy. Pero may...
May sense.
No?
Actually yun, yung parang <laughs> oh, move on tayo dito sa point na parang nanay, di ba?
Sa panglain na to.
So, ang nanay is, um, alam mo agad na matic sa kanya yung pagmamahal sa mga anak niya. Na kahit anong mangyari. Unconsciously, yun talaga, mas, mas bibigyan niya ng, ng ano, ng, oo, yun, yung, yung bibigyan niya ng priority yung anak niya over her.
Yun na yun eh. Kaya kumbaga, siya na yun eh. <laughs>
Gusto niyang maging maayos, lahat, lahat na ng, ng mga positive na, na gusto mong i- i-wish para dun sa anak mo is gagawin mo. At kahit buhay mo man is bibigay mo para sa anak mo. 'Di ba? That's unconditional. Anyway, so ganun yung unconditional. Like kunwari, pag natutunan natin na magmahal openly, nang walang kapalit, walang expectation.
Nang walang kapalit. Yung taos puso, yung talagang dito mo nararamdaman. Ah,
Ah, sa puso mo. Pagka na-attain natin o nakuha natin yung pagmamahal ng walang kapalit at pagmamahal ng totoo, yung walang kondisyon, walang kondisyon, walang kahit ano, is ma-attain natin yung harmony.
walang judgment.
This is going to be the fruit of this love. Yung harmony is magbe-blend in tayo, yung parang lahat is magiging sync para makuha natin ng peace.
Saka ano eh, yung,
Peace and unity. Kasi hindi natin makukuha unity, yung pagkakaisa ng lahat-lahat, kung lahat eh walang pagkakasundo. Ano, parang nagpapataasan. At yung isang bagay para makuha natin itong pagmamahal na to is open line of communication. Yung maayos na communication sa lahat. 'Di ba? Yung parang meron kang gusto pero kinikimkim mo sa loob mo. You, you show, yung express what's inside you para mas malagyan, ma-fill in ng pagmamahal. Kasi pag laging may bagahe, may sama ng loob, may kung ano man, hindi mo maibibigay, hindi mo ma-achieve yung point of love uh, without condition.
paano nila mapapractice yung ano? Paano mapapractice yung, yung unconditional love?
Alam mo kung ano? Empathy. Ang empathy kasi, ang empathic na tao is nararamdaman mo yung pakiramdam niya. Kasi hindi ka bias.
Ano kasi?
Hindi mo is- isineset aside ni bias mo. Kasi bias ka sa sarili mo, ikaw mismo eh.
Pero paano mo gagawin yung empathy?
Hindi mo siya gagawin. Nararamdaman mo siya.
Oo nga, paano? Paano mo, hindi, paano mo matitrain? Um, para sa akin, kunwari, eto. Um, ewan ko ah, kung, kung mag-work sa inyo. Pero kung ang naiisip ko lang is, um, yung perspective.
Kailangan mong ilagay yung perspective mo sa perspective niya para maintindihan mo siya, para magkaroon ka ng empathy.
Yun nga.
Para kahit papano, ma-exercise mo siya and then magiging innate na sa'yo, magiging, magiging natural na sa'yo every time na kailangan mo ring i-practice eh.
Mm. Mm.
I-train yung sarili mo sa simple, sa simpleng bagay lang ha, simpleng way natin kung paano natin, dahil syempre ang hirap, ang hirap pa rin eh.
Mm. Mm. Mm.
Kahit sabihin mong, madaling sabihin na unconditional love, ibigay mo dun sa ibang tao.
Mm.
Pagdating ng, ng disagreement, medyo, teka lang, di ba?
Mm.
Natural na nangyayari yan. Nor-, yan, lagay natin sa reality, normal. Pero paano natin mapapractice yung, yung bawat, yung sarili natin?
Mm.
Yun, ilagay natin yung perspective natin sa perspective nila para maintindihan natin kung saan sila nanggagaling, di ba?
Sa kanila. Mm.
Pag pin-, pinractice natin yun, lagi, magiging innate na sa atin, magiging natural na sa atin, yung ganong way of thinking.
Mm. It's not on Mm.
Para mag, para hindi magkaroon ng, ng chaos or disagreement dun sa mga bagay-bagay at magkaroon ng respect.
Mm. Mm. Oo. Parang yung unawa mo, yung pag-unawa mo sa bagay na kung paano mo inuunawa yung sarili mo, kung paano mo binibigyan ng justification yung sarili mo is try mo ring i-train mo yung sarili mo na parang bakit ganun yung ano niya, ginagawa niya. So isipin mo, ano ba pinagmulan niya? Ano bang root? Bakit niya na, bakit siya naka-come up sa ganung point ng ugali niya <laughs> para gawin niya yung bagay na yon, 'di ba? Parang ganun.
Peace, love, and light.
Kailangan ganun. So, so parang, yun nga, yung respect, yung sinasabi niya, parang respeto mo rin kasi lahat naman tayo may pinanggagalingan.
<laughs>
Hindi tayo dapat lahat tayo yung bida. May bias tayo sa sarili natin. So, hindi natin tinitingnan yung, yung iba. Wala tayong, oo, ego natin kasi yung nagwo-work doon, di ba?
Saka yung ego yun eh. Na tingin natin mataas tayo sa iba.
Mm-mm.
Eh, ang reality, kahit naman nakakataas, nakakataas ako or siya sa society, eh, definitely, pantay-pantay pa rin tayo ng rights, par, par, pantay-pantay.
Mm. Mm. Oo. Pare-parehas tayong nagwiwiwi, pare-parehas tayong pumupoops, pare-parehas tayong kumakain.
Sa, sa,
So, walang difference. Pare-parehas tayong humihinga, natutulog, pumipikit ang mata.
saka sa mata ng law ng, ng society, eh, pantay tayo ng karapatan.
Oo. Mm.
Diba? So, kahit ano pang estado natin sa ano, unless may politics.
Walang, wala sa Oo. Walang, walang, walang antas ang pagkatao natin.
<laughs>
Lahat tayo parehas at balanse. At mm, kung may mahirap man, may mayaman, ano lang yan, mga ano lang siya, mga physical uh, manifestation dito. But the point is yung spiritual mo yung pinaka-importante para mai-heal, para mai mapag ma-nurture mo, ibig sabihin maalagaan mo yung sarili mo para maintindihan mo lahat ng bagay. Hindi lang natin i-apply ang love unconditionally sa lahat ng human souls or human beings, but also in other ano creatures, yung mga different uh, life forms. Like kunwari, uh, mga animals,
Lahat. Lahat, lahat na nai-interact natin, lahat kahit hindi,
animals, plants, trees, yung nature itself.
lahat na nag-e-exist.
Lahat ng nag-e-exist sa atin is we have to give respect. Kung ano yung gusto nating respeto para sa sarili natin is hindi na ibibigay natin sa iba.
Kahit hindi visible sa mata.
Yeah. Yung mga mga elementals, like kunwari, yung, yung energies. Kasi lahat yan may energy. Yung mga hindi natin nakikita, like kunwari, mga supernatural na tayo, di ba? Anyways, we all give respect to each one. Uh, they have their own world. We have to respect their world. And we have our own. Kumbaga, we coexist na hindi man natin nakikita is we have to be, kumbaga, we have to acknowledge them also because somehow, some of them are also helping us here. Especially, yung sinasabi ko mga elemental energies na to is the four main elemental energies, the water, air, fire, and earth, diba? Yung water is nourishment natin. Yun yung nagpa, nag, naglilinis sa katawan natin, naglilinis sa lahat ng bagay. So, we have to acknowledge uh, the water every now and then. Whenever we drink water, because it sustains our life, it nourishes us, it gives us refreshment, tapos binibigyan din tayo ng healing, healing our traumas, yun. So, water is, is the representation of healing and uh, cleansing. And also, yung fire, yung kumbaga the fire inside us, the magic inside us.
Motivation.
That's the, the ano, motivation, inspiration.
Creativity. Inspiration.
Yun yun. Tapos, confidence, yung self-confidence natin, determination, assertiveness, yung para tayo is mag-aksyon sa lahat ng mga plano natin, desires, lahat ng dreams. So, yun yung fire. That's the representation. And also, yung binibigay niya sa ating sunlight, that's the physical representation of fire, na iniluluto yung kinakain <laughs> natin, di ba? So, maraming bagay. If you see all these things, you are already mindful and conscious.
And in the spiritual. Air is the way we breathe. Yun ang nakukuha nating oxygen dito. Why we having this, kumbaga, sustaining our life also. The air is giving us thinking, logical thinking. So, siya yung nagki-clear ng passage ng, ng download natin mula sa ating higher self. So, we have to acknowledge them as well. Okay? So, and the earth, is you know already, we have to save planet Earth. <laughs> Di ba? Yun yung lagi natin sinasabi is the one we are, kumbaga,
Ang bahay, ang bahay natin is hindi itong, itong walls na to. Ang bahay natin is yung earth. So, kailangan natin alagaan.
oo, dahil siya yung physical manifestation ng lahat ng ating mga dito sa Earth, di ba?
Hopes and dreams. <laughs> And kailangan nating magbigay, syempre, ng gratitude lagi, araw-araw.
Yung mga blessings, oo, yung blessings na na-, nararan-, natatanggap na.
Be thankful. Be thankful, yung simpleng progress, simpleng bagay. Um, i-practice din natin yung, yung pagiging grateful sa maliliit na bagay kasi pag natutunan natin yon, magiging natural na sa atin na grateful sa lahat ng, ng maliliit na bagay at kahit sino yung tinatawag nating negative things, lalo na pag nakikita na natin yung positive things, is nagiging grateful na tayo sa mga bagay.
Yes, tumpak. Soul contract and reincarnation. Okay? Meron tayo in the spirit realm, kung saan tayo galing, kung saan kasama ng ating divine energy source is, uh, we are all light beings. We have kingdom ng mga soul spirits and all. It's all, oo, ng consciousness.
Consciousness.
Merong mga ibang, kumbaga, split, split, split siya, pero iisa lang ang pinanggalingan. Like magmula sa arch, yung mga archangels, yung mga angels, yung mga ascended masters, yung mga lahat ng mga different, uh, spirit beings. We are all part of it. Nagkakaroon tayo para sa ating progression, para sa ating evolution, spiritual evolution or pag-unlad ng ating spiritualidad, papunta kung saan man tayong mundo, pupunta either sa ibang, ibang planeta yan or ibang kung saan mang dimension, at kung dito sa Earth, meron tayong gina-, tinatawag na soul contract. Yun yung mga kasama nating spirit.
May interact
Nakaka-interact natin na parang meron silang magiging oo.
na once in our life, dito sa reincarnation na to, eh, mamimit natin sila at makakapagbigay sa atin ng major part para sa evolution ng
Oo. Ah, oo. Ng ating sarili. So, yun yung mga role nila. Parang yung contract na to, it's either, ah, soulmate mo, palagi mong nakakasama, pwede kayong pagpunta nyo sa isang lifetime, pwede kayong magkaibigan, or pwede kayong whatever, pwedeng pamilya, kaibigan, o pwede ding villain sa buhay mo. Okay, so,
pwede ring, pwede ring
Pusa. <laughs> Okay. Pwede silang, kumbaga parang, I will help you out kung gusto mong maging kapart kita dito sa, sa earth, ah, na maging bahagi ng buhay mo para sa iyong evolution. Kahit na, kumbaga, ang ibigay niya sa'yo is positive or negative, still.
Bas Basta makakapagbigay siya ng malaking impact.
Oo, ng lesson sa'yo. Kumbaga, yung mga soul contract mo, pwedeng mga boss mo, o kaya pwedeng karelasyon mo, pwedeng pamilya mo, nanay mo, tatay mo, kapatid mo, anak mo, parang ganun.
Pwede rin si Thanos ng buhay mo.
Oo. Tapos yung incarnation mo, yung sinasabi ko nga parang sa video game, na parang dito yung playground.
<laughs>
So you are here uh, with different levels, di ba, ang mga video games. Habang ikaw eh nagpapass ka dun sa, sa challenge na to, nag, nagle-level up ka. Purpose ng uh, soul is parang mag-expand siya. Tapos yung karmic na sinasabi sa reincarnation, di ba nga yung sinabi ko is like uh, karma, na parang whatever you put out will come back to you. So, ibig sabihin, kung kunwari, recurring yung ginagawa mo pa rin na parehang ganun ng ganun, hindi ka nag-e-evolve. So, paulit-ulit ka lang. Dun sa incarnation mo, uulitin mo ulit siya. Kasi nagkakaroon tayo ng ano eh, forgetfulness eh.
Karmic, karmic cycle.
Yung, na, nawawala kasi yung memory natin dun sa kung saan tayo galing.
Yeah.
Pagdating natin dito, since ang Earth is may denseness. Ang denseness is, ibig sabihin, pag, pagdating natin dito, ito yung pinaka-challenging part. Hindi na natin alam. Hindi na natin kilala kung sino yung mga nandun na kasama natin.
Pero, pero may pa-, pero may papasok pa rin sa'yo na ano, no, na kailangan mo along the way.
Iba-ibang karakter sila dito. Mm. Mm.
Na mga i-, hindi naman memories, pero more on wisdom.
Mm. Oo, magbe-break sa'yo na parang magkakaroon ka recollection o recall dahil kailangan mong makuha yung mm, ah, yung ability mo.
Dahil, dahil meant dumating sa'yo yun at the certain point.
Like, kunwari, mu- musician ka dati, tas musician ka pa rin ngayon. Da- dala mo pa rin siya, nakuha mo siya kasi may kailangan ka pang i-ano, master dun sa point na yon. So, meron ka, o kaya, kinakailangan mo siyang ah, i- i-express dito sa lifetime nito dahil kailangan mo siya ituro sa iba. So, parang ganun. Ah, yung purpose mo, bakit ka nagre-reincarnate is your, ano, ah, self-improvement, your ah, soul expansion, your yung spiritual evolution. Our consciousness continue even we die here. Ganun pa rin, parang T V unit lang siya. Pagka, kunwari, nanonood ka sa isang stasyon, nag-switch ka sa ibang channel, yun lang din, parang isang T V unit, pero nagbabago lang yung dimension, nagbabago lang yung world.
So, continuously, tayo pa rin yung consciousness na to. Yung pag namatay ka is wala ka na dito sa, sa physical body mo. Nawawala na ng essence yung physical body na hihiwalayan mo. Pupunta ka lang, lilipat ka kung saan yung consciousness na i-create ng consciousness mo na gusto mong puntahan. Going back to the spirit realm, and then iisipin mo saan ako magkakaroon ng expansion, ng spiritual evolution, dun ka pupunta. Kung kunwari may mission ka, like personal evolution mo, yung personal, uh, growth mo, o kaya yung mission mo na hindi mo natapos yung mission mo na pagtulong, yung serbisyo mo sa ibang tao, mas gusto mo para sa sarili mo is nakakapag-contribute ka sa ibang tao, doon ka nakakakuha ng upliftment, doon ka nakakakuha ng expansion. You go on in different life. Uh, dito din sa, sa earth o kaya sa iba, somewhere else na ibang dimension. So that's it.
Ascended Masters.
Yung mga Ascended Masters, Archangels, Angels.
Ah.